Magandang, magandang, magandang umaga po o magandang tanghali, magandang araw sa inyong lahat na narito po sa Pilipinas. At isa naman pong magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa mga nariyan po sa iba't ibang panig ng mundo o iba't ibang bansa. Ayan, ang akin na naman pong mga halaman ang aking pinapakita sa inyo. Alam niyo mga kaibigan, oh, ang buhay ng inyong Nanay Relly ay nandito lang talaga sa loob ng aming bahay. O kaya minsan nasa labas, paikot-ikot lang tayo. Talagang sa panahon pong ito ay dumating na po yung punto sa buhay ko na parang wala na akong ganang umalis o pumunta sa kung saan-saan kasi nga naisip ko rin na parang nagsawa na tayo sa labas, nagsawa na tayo sa mga pagala-gala. Kaya andito lang talaga sa loob ng bahay. Yan ang aking kapatid ng aking manugang, naglalaba ng mga gamit ng kanyang pamangkin. Ayan, bibihira din sa magkakapatid yung pag-sacrifice ang isang kapatid para tulungan ang kanyang ate. So maganda po yan pag ganyan pong samahan ng magkakapatid, nagtutulungan, nagdadamayan. Ang panahon po natin ngayon ay maulan. Kagabi pa po umuulan at ngayon po ay paambon-ambon. Kamusta po kayo mga kaibigan? Nawa po ay nasa mabuting kalagayan lamang po kayo. At sana ay sikapin po nating maging masaya na lang o maging kalmado na lang sa gitna ng mga sitwasyon na maalon. Ano po. Diyan po natin makikita yung ating sarili kung paano tayo kumalma sa panahon na maalon. Yan. Wala pong ibang magbibigay po sa atin ng kakalmahan sa buhay, kundi ang salita ng Diyos na punong-puno ng pag-ibig, punong-puno ng malasakit sa buhay ng tao. Dahil ang tunay na pag-ibig at malasakit ng Diyos, yan po ang ating pinagkukuhanan ng lakas. Hindi po tayo pwedeng umasa sa kalakasan ng mga mahal natin sa buhay dahil darating at darating din sa buhay nila na sila'y manghihina. Ngayon kung sa tao po tayo aasa ng kalakasan, kapag nanghina po sila ay manghihina din po tayo. Ibig sabihin, wala talagang malakas sa mundong ito, kundi lahat po tayo ay may kahinaan. Kaya sa Diyos po tayo umasa at hilingin na lagi nating maranasan ang kanyang kalakasan upang sa ganon, kahit man po dumating sa punto na tayo nanghihina, pero Dahil po sa salita ng Diyos at sa pag-ibig ng Diyos ay dagli tayong lumalakas. Hindi po tayo naigugupo ng kalungkutan, hindi po tayo naigugupo ng mga problema sa buhay, mga suliranin, mga suffering, yung mga long suffering talaga na parang mula noon hanggang ngayon ay andoon ka pa rin sa gitna ng suffering at hindi natatapos. Eh, huwag po kayong mag-alala, mga kaibigan. Dahil lahat po tayo ay may suffering, lahat po tayo ay may problema, may suliranin, may mga pagsubok, may mga pagtitiis, may mga pagtsatsaga. Lahat po tayo ay nasasaktan, lahat naman po tayo ay dumadaan sa proseso ng mga bagay na kung minsan ay hindi natin maunawaan, pero kapag napagtagumpayan na po natin na gamit ang kalakasan ng Diyos na ipinagkaloob sa atin, ay doon na po natin malalaman, ah, kaya pala may suffering kasi meron palang nais na ipakita o gawin ang Diyos sa buhay natin. Kaya wag po natin pagsawaan yung mga long suffering na yan dahil kaakibat na po yan ng buhay. Hindi po tayo exempted. Wala pong exempted sa mga pangyayari sa buhay. Kahit man po ang mga may kaya sa buhay, may mga suffering din po sila. Kung hindi po nila problema ang pambili ng pagkain, pambili ng lahat ng material ng bagay, hindi nila problema ang pera, pero may problema po sila patungkol sa kanilang mga negosyo, may problema din po sila patungkol sa kanilang mga anak, may problema din po sila patungkol sa mga relasyon ng pamilya o baka relasyon ng mag-asawa. Ano po? Kaya doon po sa mga sa tingin ay grabe naman, ang hirap-hirap naman ito, wala nang katapusang mga suffering ito. Eh, huwag po kayo mag-alala at hindi po kayo nag-iisa. Lahat po tayo ay dumadaan po sa ganyan. At yan po ay proseso ng Diyos sa ating buhay upang sa ganon, tumibay po tayo. Kasi kung wala po mga suffering na yan, kung wala po yung mga sitwasyon na pinagdadaanan natin na mahirap, paano po tayo tatagal sa mundong ito? Ano po? Kaya blessing din po yung mga suffering na yan, blessing din po yan ang mga problema at suliranin, blessing din po yan ang mga sakit karamdaman. Lahat po yan ay may plano ang Diyos kung bakit niya pinapahintulutan sa ating mga buhay. Kaya mga kaibigan, laban pa rin. Eh, ang tanong nga ng isang kaibigan, kapag may kausap, sige, laban lang. Pero pag nag-iisa na lang at ikaw na lang yung nakakaramdam ng pinagdadaanan mong mahirap, paano ka lumalaban? Ay lalo po tayong lumaban, lalo na kapag naramdaman natin nag-iisa tayo. Pero tandaan po natin, hindi po talaga tayo nag-iisa kasi kasama po natin ang ating Panginoon. Akala po natin minsan ay nag-iisa na tayo, pero hindi po yun totoo. Dahil kasama po natin ang Diyos at siya na po ang lumalaban para sa atin. Kapag tayo po'y pagod na pagod na at wala na tayong lakas, wala na tayong kakayanan na lumaban, tayo po ay karga-karga na ng Diyos. O nasa likuran na tayo ng Panginoon at siya na po ang humaharap sa lahat ng mga labanan ng buhay natin. Huwag po nating isipin na tayo ay pinababayaan ng Diyos o hindi tayo naririnig ng Diyos o mas malayo na ang Diyos sa atin. Hindi po yan totoo. Kapag tayo po ay nakita ng Diyos ang ating puso, nasa Kanya pa rin tayo umaasa, siya pa rin ang ating sinasampalatayanan, hindi po lalayo ang Diyos sa buhay natin. Andyan lang po siya at tinitignan lang po ang ating mga puso kung ano po ang laman nito habang tayo po ay dumadaan sa mga suffering na yan. Kahit gaano man kahaba, katagal ang suffering na yan, eh okay lang po yan. Madalas po doon tayo dinadala sa wilderness, yung wala ka nang makita, kundi yung ikaw na lang. Pero huwag po tayo mag-alala. Sasamahan po tayo ng Panginoon kahit sa wilderness. Sige mga kaibigan, hanggang dito na lang po. Nais ko lang po kayong kumustahin. Nais ko lang po kayong bigyan ng konting mga good vibes. Yan. At magpatuloy lang po tayo. Ang lahat po ay may hangganan, ang lahat po ay may katapusan. At ang Diyos po ang tatapos ng lahat. At tayo po ay papahingahin din ng Panginoon pagkatapos ng mga long suffering po na ating nararanasan. God bless us all po. Bye!